Bago pa bayan ang makasaysayang keynote address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Singapore, sunod-sunod ang kanyang pulong kabilang ang kanilang bilateral meeting ni Singaporean President Tharman Shanmugaratnam. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Naging abala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang tatlong araw na working visit sa Singapore. Nagkaroon ng mga serye ng pagpupulong ang Pangulo sa top Singaporean officials. Nakipagpulong ang punong ehekutibo kay Singaporean President Tharman Shanmugaratnam. Dito ipinarating ni President Tharman ang nais niyang mas mapalalim pa ang ugnayan ng Singapore sa Pilipinas sa ilalim ng Marcos administration. Binigyang diin din ng Singaporean President ang anyay mas lumalakas na economic relations sa pagitan ng Singapore at Pilipinas, lalo na ang mas pinalakas na panghihikayat ng investors na maglagak ng puhunan sa iba't ibang sektor, kabilang na ang environmental concerns. Handa na rin daw si Tharman sa kanyang state visit sa Pilipinas bilang bahagi ng pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Singapore. Ipinarating naman ni Pangulong Marcos Junior ang kahandaan ng bansa tungo sa mas matibay na relasyon sa Singapore. Sa bilateral meeting naman kasama si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong, nagkasundo si Pangulong Marcos Junior at Wong na palakasin ang bilateral relations ng dalawang bansa. Binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior na tiwala siyang magtutuloy-tuloy ang nasimulang ugnayan ng dalawang bansa. Kinilala rin ni Pangulong Marcos Junior ang Singapore bilang isa sa top sources ng foreign direct investment ng Pilipinas at binigyang diin ang potensyal ng dalawang bansa sa sektor ng turismo na maaari pang mapalakas sa pamamagitan ng pagpapabuti ng air linkages. Partikular ding nabanggit ni Wong ang New Clark City na bahagi ng Luzon Corridor na ngayon ay nakukuha na ang atensyon ng investors. Nangako rin si Wong na poprotektahan ng Singapore ang kapakanan ng nasa two hundred thousand na mga Pinoy na nagtatrabaho at naninirahan sa naturang bansa. Nakipagpulong din si Pangulong Marcos Junior kay Singapore incoming Senior Minister Lee Hsien Loong, kung saan nagpasalamat ang Pangulo sa imbitasyon nito na makibahagi sa Shangri-La Dialogue twenty twenty-four. Nagkasundo naman si Pangulong Marcos Junior at Republic of Lithuania Prime Minister Ingrida Simonyte na isulong ang International Rules-Based Order sa hangaring kapayapaan at seguridad. Lalo't kapwa may kinaharap na hamon ng Pilipinas at Lithuania mula sa kanilang kalapit na bansa. Ayon sa Pangulo, wala siyang ibang hangarin kundi isulong ang kapayapaan na mapapakinabangan ng marami. At mangyayari lamang anya ito pag sumunod sa international law at rules-based order. Kabilang din sa natalakay ng dalawa ang political cooperation at economic cooperation. Mula Singapore, Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.